Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-aralan ng mas maingat. Susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon kasama mo. Evolent Health Incorporated, ticker E E A. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang impormasyon noong Hulyo labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Evolent Health Incorporated nabibilang sa subkategory I T M E D, tatlumpu't walo organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Titignan natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay minus tatlo sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, tatlo punto walo puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, tatlo puntos Evolent Health, Incorporated. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Evolent Health Incorporated at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na over labindalawa months ang shares Evolent Health, Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus forty punto six porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na limampu punto six porsyento. Market capitalization ng kumpanya Evolent Health Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto tatlo tatlo bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars siyamnapu't siyam bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars zero punto siyam tatlo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay dalawampu't isa bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Evolent Health Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay isa punto tatlo apat pito percent. Ang book value ay apat punto apat pito anim percent. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na U S dollars isa punto zero lima apat bilyon. Utang sa halaga ng libro ay isang daan at labing apat na porsyento ng equity ng kumpanya.
Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero. Average para sa subkategory zero. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars isang daan at apatnapu milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars animnapu't siyam milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero punto anim. Ang average para sa subkategory ay apat punto isa. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawa punto apat bilyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang margin ng benta ay minus lima punto siyam porsyento, na may average para sa subkategory na minus dalawa porsyento. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay pito punto walo isa lima porsyento, na apat na daan at walumpu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang daan at siyamnapu't anim thousand dollars. Habang para sa subkategory ito ay isang libo pitong daan at dalawampu thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus tatlumpu't isa punto dalawa libong dolyar. Ang average sa subkategory ay minus walo punto apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay limang daan at tatlumpu't tatlo libong dolyar. Sa subkategory na apat na daan at dalawampu't tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay labing-apat na punto lima porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto anim porsyento.
Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't lima porsyento para sa kumpanya Evolent Health Incorporated. Sa subkategory, ang antas na ito ay limampu't isa porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay nasa U S dollars labing-isa oras tatlumpu't pito minuto. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labinlima oras siyam minuto. Pumunta tayo sa talahanayan ng order, magagamit ito sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities Evolent Health, Incorporated. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Bukas na sell order sa U S dollars labing-isa oras tatlumpu't anim minuto bawat bahagi. Ang deal ay bukas dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mahinang paghahalaga at takbo ng presyo. Nasuri ang kumpanya gamit ang pamantayan sa pagsusuri ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa lima punto isa pito. Ang stop loss ay nakatakda sa labimpito oras limampu't lima minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Ang order ay otomatikong naayos sa pagtatapos ng kalakalan sa Agosto labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, L S L A, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.